Daming balinsasayaw. Ano? Yung kuweba nila. No? Nakatanaw na. <laughs> So, ang nangyari guys, naghawak kami, yan o, may salag o pugad. Yan ang, ito ang kukunin. Ito po'y gamot sa ano, eh, ano makita? Ito po'y gamot sa mga usog-usog, no? Dahil ang ano, pinaniwalaan ng balinsasayaw ay alaga ng uh, mga banal o kalikasan. Kaya pwede siyang gawing panggagamit. Yan, so may ah, wala na, walang laman.
No. Dal dal na.
Mga itlog nilang. Yan. So, ganito ang kukunin. Kung may ano kayong balinsasayaw. Ano? So, pag may mausog, ipalina nyo lamang. Kita mo?
Hmm.
Yan. Ito, kasama balahibo, pwede kunin. Yan. No? So, actually, ito, <laughs> pinakamagandang abono ito. Babalikan namin dito. Eh, pa, dala rin sako uma, boy.
Hmm.
Papukin sako sa abono.
Sa sayang kini ba na kunas baha. Mga mga mga, mga ana na mga tagini oh.
Igo din eh. Hmm. Yan. So, kunin natin ang mga balahibo. Yan na. So, mga ilang bata na rin ang pwedeng maano nito, magamot. Yan. Yan. So, pugad. So, at least, hindi natin, hindi tayo kukuha doon. You know? Yun ang mga pugad sa itaas. Ang daming pugad.
Kasi
Uh, pinaniwalaan namin na kuweba yan hanggang sa ilalim. Pero hindi natin gagalawin yung bahay nila. Okay,
three.
Hmm?
Three.
Okay.
Hmm.
Okay na.